Happy Healing Morning po!
Healing Galing, sagot sa inyong hiling, lunas sa suliranin. Healing Galing, Healing Galing, alternatibong solusyong maaasahan, siyensya para sa ating kaalaman. Healing Galing.
Happy Healing po sa inyong lahat at welcome sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa T V. Ako po ang inyong lingkod, si Doctor Edinell Calvario, na maghahatid sa inyo ng mga kaalamang pangkalusugan sa natural na paraan ng gamutan, The Healing Galing Way. Eh sino po ba sa inyo ang nakaranas na ng binat o sa Ingles ay tinatawag na relapse? Nangyayari po ang binat kapag hindi pa lubusang nakaka-recover ang isang tao mula sa karamdaman ay nagiging mas malala po ang sakit. Hindi po ba palaging pinapayo sa atin ng mga nakatatanda na magpahinga muna pagkagaling sa isang karamdaman at huwag kaagad bumalik sa nakasanayang mga gawain hanggat hindi pa fully recovered ang kalusugan? Kaya nga po sa programa natin ngayon ay tungkol sa binat ang ating pag-uusapan at ang mga paraan kung paano ito maiiwasan at malulunasan sa natural na paraan ng gamutan. At sa ating pong healing katanungan, sasagutin natin ang tanong tungkol sa masakit na ulo at mabigat na katawan pagkatapos makapanganak. At gayon din po ang postpartum na panlalabo ng mata. Para naman sa balitang kalusugan, magbabahagi po tayo ng five healing foods na pinakamabuting kainin para madaling makabawi o makarecover ang katawan mula sa sakit. Abangan po nyo yan. Isang napakagandang kwento po ng recovery ng isang mapagmahal at ubod ng sipag na nanay na nagkasakit dahil sa pag-aalaga po sa kanyang mga anak. Panoorin po natin.
Ako po si Melanie Cultupa, forty-two years old, nakatira po sa Makati City. Noon po, nakaraan na two thousand thirteen, pag naglalakad lang po ako, tapos ihahatid ko sa pagkain ng anak ko, papunta ko na sa ospital. Ngayon, nangyari, nagpaulan ako, ang lakas. Wala na akong magawa eh, wala akong dala ng payong eh. Inantay ko na, pinatuyo ko na lang kasi mahal ko kasi yung anak ko. Pinabayaan ko na lang yung sarili ko. Pinatuyo ko na lang yung damit ko. Tapos bukas ng umaga, pauwi na ako. Masamang pakiramdam ko, masakit talaga ulo ko. Nilalamig yung katawan ko, nakahiga na ako.
Dalawang buwan na napinat na ako. Nagpa-check up po ako. Sabi naman ng doktor, normal daw yung dugo kinukuha na normal. Wala daw ako sakit.
Walang nakita sa health center na problema sa kondisyon ni Melanie sa kabila po ng kanyang panghihina. Binigyan lamang siya ng gamot para sa U T I o sa urinary tract infection at wala nang iba kaya halos dalawang buwan siyang nakaratay. Paano po siya nakabangon sa natural na paraan ng gamutan? Abangan po mamaya ang kanyang kwento ng paggaling. Kaya steady lang po kayo dyan habang kayo'y nagre-relax o nagtatrabaho ngayon. Hayaan niyo pong samahan namin kayo dito lamang sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa T V. Ilabas na po ang inyong panglista at isulat ang ibabahagi nating five healing foods para sa mabilis na recovery mula sa sakit. Good day po, doktora. Lagi pong masakit ang ulo ko at parang mabigat ang katawan ko mula nang makapanganak ako. Mula nang makapanganak siya sa bunso namin ay lumabo na ang mata niya. May kinalaman po ba ito sa panganganak niya?
Nagpapagaling ka ba sa sakit? Abangan ang five healing foods na ibabahagi ni Doc E para sa quick recovery at ang kanyang mga reseta on air para sa binat mula sa pagkapanganak sa pagbabalik ng Healing Galing sa T V.
Healing Galing.
Subaybayan ang Healing Galing sa official website na healing galing dot p h, sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. Experience the gentle touch of holistic healing from chronic health conditions. Restore your balance and wellness in Healing Galing's Acupuncture Clinic. For appointments, call zero nine six nine, six two eight, seven three six nine.
Healing Galing girl pala ito.
Yeah, Healing Galing girl. Kahit ho ako Healing Galing girl din eh.
Aba't ayaw magpakabog ng lola mo, tayong tatlo.
Healing Galing.
Patibayin ang katawan, damdamin at isipan sa Balitang Kalusugan.
Ikaw ba ngayon ay nagpapagaling sa karamdaman o meron kang mahal sa buhay na inaalagaan at tinutulungang gumaling? Sa Healing Galing Way Gamutan, napakahalaga po ng role ng proper diet and nutrition sa pagpapagaling. Kaya ilabas na po ang inyong panglista at isulat ang ibabahagi nating five healing foods para sa mabilis na recovery mula sa sakit. Healing food number one, siyempre po ang leafy greens o ang mabeberde at madadahong gulay. Ang leafy greens ay mayaman sa nutrients na panlaban po sa inflammation, pampatibay ng immunity at nagpapabilis ng paghilom ng sugat.
Healing food number two ay ang itlog. Kung nagpapagaling po sa isang surgical operation, nakakapagbigay ang itlog ng mataas na levels ng absorbable protein na kailangan po ng katawan para sa mabilis na recovery. Mayaman din po ang itlog sa vitamin A, vitamin B twelve, may zinc, iron at selenium na pawang mga immunity-building nutrients. Healing food number three ay ang isdang salmon. Mayaman din po ito sa protein, B vitamins, may selenium, may iron at zinc, at sa omega three fatty acids. Ayon po sa mga pag-aaral, ang omega three fats ay nagpapabilis din ng paghilom ng mga sugat at nagpapahupa ng inflammation sa katawan. Healing food number four ay berries. Opo, bagay na bagay po ang berries sa mga nagpapagaling dahil ang mga prutas na ito ay siksik sa sustansya tulad ng vitamin C at antioxidants gaya po ng anthocyanins dahil sa kanilang matitingkad na kulay. Ilang halimbawa po ng local berries natin o mga berries na tumutubo dito sa atin sa Pilipinas ay ang mulberry, ang sapinit o ang Philippine wild raspberry, ang ating bignay o bugnay kung tawagin ng iba, at ang duhat o ang lomboy. At healing food number five ay nuts and seeds. Kung wala naman pong uric acid condition, mahusay ang pagkain ng nuts and seeds para mapabilis ang recovery ng katawan mula po sa sakit. Ang mga ito ay may taglay na plant-based protein, healthy fats at vitamins and minerals na magpapalakas po ng katawan gaya ng zinc, ng vitamin E, manganese at magnesium. Kapag pinagsama-sama po ang lahat ng yan, katulong ng tamang gamutan, sigurado pong gagaling kayo agad in no time.
Mga tanong pangkalusugan, bibigyang kasagutan sa Healing Katanungan.
Sa ating pong healing katanungan, may tanong si Jenaline Paredes. Sabi niya, "Good day po, doktora. Lagi pong masakit ang ulo ko at parang mabigat ang katawan ko mula nang makapanganak ako. Wala pong makita sa mga test at pain reliever lang ang binigay sa akin. Ang sabi po ng matatanda sa amin ay baka nabinat ako. Ano po ang pwede kong inumin?" Ayun, Jenaline, may nangyayari ngang ganyan, lalo na kung kulang ka sa pahinga mula nung ikaw ay nanganak at kung masyadong bumaba ang iyong immune system, no? Karaniwan, Nag-a-accumulate ang maraming hangin at lamig sa ating mga kababaihan na nanganganak, kaya dapat ay inilalabas sa pamagitan ng pagpapawis. So pag hindi natanggal yan, masakit ang ulo, katulad ng nararamdaman mo, mabigat ang pakiramdam sa katawan, di ba? Alright, kung may Healing Galing oil ka, magpamassage ka mula sa anit ng ulo, pababa buong katawan, pati sikmura, pati tiyan, pabilog, para kung nandyan sa tiyan ang mga nag-accumulate na hangin, maiiyutot-yutot yan, maiidighay-dighay, no? At kasabay ng paglabas ng mga pawis sa katawan. Matapos ang gentle massage ng Healing Galing Oil mula ulo, kahit abutin kayo ng isang oras, dalawang oras sa pagmamassage ng Healing Galing Oil, okay lang yon. Hayaan yung matuyo ng matuyo yung Healing Galing Oil dyan sa balat, no, habang nagmamassage. Hanggang talampakan, gawin nyo na yan, Jenaline, no? Sundan palagi ng pag-inom ng mainit-init na herbal cleansing tea. Yan ang iinumin mo. Ulit-ulitin ng three times a day, no? At saka yung mega dose ng herbal vitamins, B one, B six, B twelve, para suportahan din ang mga ugat. Napapasok din ang hangin ang mga ugat, kaya may mga masasakit tayong nararamdaman. Yung iba, hahawakan lang ang balat, mahapdi na, di ba? So matatanggal yan sa gentle massage ng Healing Galing Oil. At kung naging matagal na yan, baka kailangan mo na rin ng ating herbal serpentina tablet para sa inflammation, para sa infection, para mabilis na matanggal itong hindi magandang nararamdaman. Okay? Maraming salamat, Jenaline, sa inyo pong katanungan. Sana'y makatulong ang aking payo.
I-instashot na ang reseta ni Doktora.
At ang isa pang katanungan ay galing kay Rene Salazar. Sabi niya, magandang araw po, doktora. Isasangguni ko po sana ang sakit ng asawa ko. Mula nang makapanganak siya sa bunso namin, ay lumabo na ang mata niya. May kinalaman po ba ito sa panganganak niya? Nakabili na po ako ng Healing Galing Eye Drops dahil lagi po kaming nakasubaybay sa programa ninyo. God bless po, doktora. Ayun, si Mister naman pala ang nakamonitor sa Healing Galing at gustong aksyonan sa Healing Galing Way ang karamdaman ng kanyang asawa na lumabo ang mata pagkapanganak sa bunso. Alam niyo po, hindi lang ang ating katawan, ang ulo, ang kasukasuan, ang nagkakaproblema pagka binat ang pinag-uusapan. Nabibinat din po ang mata. Alam niyo po, kung galing po tayo sa karamdaman, mababa ang immune system at napakahilig nating manood ng T V kahit nakarelax po tayo o anumang palabas na may gumagalaw. Yan. Lahat ng motion pictures, lalo na po pagka Barilan o mabilisan na aksyon. Ang mata po natin ay sunod ng sunod ng sunod sa napapanood natin sa telebisyon. Kaya dapat po iwasan muna, i-relax ang mata, matulog, magpahinga. Ang best na titingnan ng mata kapag ka nagkakaproblema at mababa ang immune system ay greens. Ang greenery, no, sa ating paligid na magbibigay po ng sustansya sa mata. Ang hindi masyadong matingkad na sikat ng araw sa umaga, yung medyo malamlam pa, ayan, dyan po kayo lalabas para ang mata ay mabigyan ng sustansya galing sa sikat ng araw. Huwag po munang manonood ng anumang palabas na nagkokos para sa mabilisang movement ng mata. Nakakabinat din po ng mata. Maaring ganun ang nangyari sa iyong asawa, Rene. So tama, bumili ka na ng Healing Galing Eye Drops, di ba? Pero mas magandang i-alternate mo ang gentle massage ng Healing Galing Oil habang nakapikit ang mata ng iyong misis. Gentle massage mula sa mata papuntang sentido, papuntang anit ng ulo for fifteen to twenty minutes. Tapos, yung ating mega dose ng herbal vitamins B one, B six, B twelve, three times a day after meals, tig one hundred milligrams ang ipainom mo, Rene, para ma-repair ang mga ugat, no? Kasama na yung ugat sa mata at iba pang bahagi ng katawan para maging holistic ang paggaling ng iyong asawa. Tapos, masustansyang pagkain, yung mga masasabaw na lutuin natin dito sa Pilipinas, di ba? Tapos, sasangkapan mo pa ng mga gulay na matitingkad ang kulay. Number one, ang malunggay dyan na aking nire-recommenda. Tapos, yung mga iron-rich food, mga karning pula, isda na nagtataglay ng iron, ano? Ang tuna, tambakol, tulingan, salmon. Uh, i-alternate mo yan na laging may sabaw ang ulam. Lalo na kung marunong ka mag-prepare nung ating nilagang lapu-lapu na, na kalahating kilo lang ang size na bibilhin mo ng buhay. Mabilis magpalakas yan sa mga bagong panganak, lalo na yung inoperahan sa cesarean section, no? Yung tinuturo ng Healing Galing sa ating mga outlets. Ah, palagay ko kailangan mong personal na bumisita pa sa pinakamalapit na outlet ng Healing Galing sa inyong lugar. Pakicheck mo sa ating website sa healing galing dot p h ang pinakamalapit na outlet ng Healing Galing sa inyong lugar para doon ka pumunta at maikonsulta ang tungkol sa pagluluto ng nilagang lapu-lapu pampalakas kaagad kay misis. Mga three times a week pwedeng ipaulam sa kanya yon, no? Sana po'y makatulong ang aking payo.
I-InstaShot na ang reseta ni Doktora.
Sumasakit na yung ulo ko, hinihinaw na ako, yun lang po.
So doon ka ba binalot ni Mami Cecil?
Sabi ko, magmedyas niya, opo, apat.
Apat na medyas. Ap- ang damit mo?
Damit kong jacket, apat na po. Papilo,
Dahil pakiramdam mo malamig na malamig pati ulo.
sobra, mm.
So buong katawan.
Sabi ng doktor, wala man din daw siyang sakit.
Eh hindi ba nagko-complain ang pasyente?
Yun na nga eh, hindi naman daw nila makita kung ano yun.
Walang makita.
Wala.
Isang masipag na nanay ang naratay sa higaan ng halos dalawang buwan dahil sa binat. Abangan ang kwento ng kanyang amazing na paggaling. Ang galing! Susunod na!
Healing Galing.
Kung kayo ay may katanungan, mag-text lamang sa zero nine two one, four four five, zero three five five o kaya ay mag-email sa healinggaling at ymail dot com. Maaari ding mag-comment sa Healing Galing official Facebook page o magpadala ng sulat sa Healing Galing Main Office sa five two two Quirino Highway near Corner Mindanao Avenue, Novaliches, Quezon City. Pinapayo ni Doctor E ang paggamit ng Healing Galing Guava Soap at iba pang Healing Galing Organic Soaps, gaya ng aloe vera, avocado, banana, lemon, at seaweed. Handog ng inang kalikasan. Subaybayan ang Healing Galing sa official website na healing galing dot p h, sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel.
Healing Galing.
Ang binat sa Ingles ay tinatawag na relapse. Nangyayari ito kapag ang isang pasyente ay nagbabalik sa pagkakaroon ng karamdaman matapos ang panandaliang paggaling. Kadalasan, nagiging mas malala ang kondisyon ng pasyente kapag nabinat at nagiging mas mahirap at mas matagal itong gumaling. Ayon sa mga pag-aaral, ang binat ay kadalasang dulot ng panibagong sanhi ng stress sa pasyente o dati ng sanhi ng stress na naging mas matindi o mas malala pa. Ilan sa mga pisikal na senyales ng pagkabinat ay ang pagkakaroon ng lagnat, sakit ng ulo at pananakit ng katawan. Nagkakaroon din ang nabinat ng pagbabago sa oras ng pagtulog na maaaring maging sobrang igsi o sobrang haba. Kasama rin ang pagiging tensyonado at iritable, pagbabago sa eating habits, kahirapan sa pag-focus sa mga gawain o usapan, at pagkakaroon ng anxiety o pagkabalisa. Sa Western medicine, ang relapse ay karaniwang ginagamit patungkol sa nararanasang sintomas ng isang pasyente sa proseso ng recovery mula sa substance abuse o addiction. Sa mga Pilipino naman, ang binat ay kadalasang tumutukoy sa postpartum sickness o ang pagkakasakit na nararanasan ng isang nanay matapos manganak. Nangyayari ito kapag hindi pa lubusang nakaka-recover ang katawan ng babae mula sa siyam na buwang pagdadalang tao at kagad siyang sumasailalim sa labis na stress o pagod.
Sa Principle of Balancing o Yin Yang Hong na itinuturo ng Healing Galing, ang binat ay posibleng idulot ng kasobrahan sa hong o hangin sa katawan na hindi nakikita sa mga clinic o ospital. Mga tunay na kwento ng kagalingan, The Healing Galing Way! Ang galing!
Ngayon po, kapiling na natin si Melani Juan, si Lani, no? Happy healing, Lani!
Happy healing po, doktora.
Ayan, at katabi ni Lani, si Mami Cecilia Cordova. Mami Cecil, happy healing po!
Happy healing, doktora.
Natutuwa po ako, Mami Cecil, na okay na okay na si Lani, no? Pero para sa ating mga tagapanood ngayon, ikwento natin, balikan natin, no? Itong si Lani na tatlo ang anak, no?
Opo.
Na noon mabuti at kasama ang nanay <laughs> na si Mami Cecil nung panahon na nabinat siya. Kasi nagkasabay na may inaalagaan kang one-year-old na baby mo, yung bunso mo, no, Melanie?
Opo.
Tapos nagkasakit naman itong four years old ba si Jamie noon.
Opo, opo, doktora.
So, ang nanay, doble ang trabaho, di ba? Kasi alaga ka dun sa anak mo, uh, asikaso sa bahay, tapos punta sa ospital, no?
Opo.
Mm.
Hindi inaasahan po ni Lani na ulanan siya.
Opo, basang-basa po po.
Hindi ambon, ulan talagang malakas.
Ma'am, malakas na po ulan po.
Wala kang payong nadala.
Wala po. Wala po.
Paano ka naulanan? Pauwi ka ba o papunta sa ospital?
Papunta po na sa ospital, pinatuyo ko na po yung damit ko.
Ay, so natuyo yung damit mo sa ospital. Hindi ka nagpalit ng damit.
Mm, hindi po.
Na, tapos naka-aircon ang ospital.
Nahi
Gaano ka katagal sa ospital na basang-basa ka ng ulan?
Hanggang gabi na madaling
Doon ka natulog sa ospital, nagbantay.
Opo, so pinantay ko siya po.
Ay, nako. Doon na tayo nagkamali, no?
Na
So, kailan ka nakauwi? Kinabukasan ng umaga.
Yung umaga po.
So, napalitan ka.
Po, tapos
Sinong pumalit sa yung bantay sa ospital?
papa niya.
So, pagdating mo ng bahay, okay ka pa? O masama na yung pakiramdam mo?
Parang masam pakiramdam ko parang sumasakit na yung ulo ko, ayun.
Ayun, nagsimula sumakit ang ulo.
Tapos, "Ma, bakit nilalamig ko yung paa ko?" Tapos yung ulo ko parang nilalamig yung hinihinaw na ako.
Sobrang sakit yung na iniinda sa niya sa katawan niya. Nasabi niya eh, masakit daw ang ulo niya, mabigat daw ang ulo niya, nanlalamig daw siya. Siguro na ano yun sa bagong panganak rin siya noon. Eh, tapos yung anak niya may sakit. Tapos yun siguro sa sobrang ano niya, pag-iisip, baka doon nag-umpisa na yung karanasan niya ng binat.
So, doon ka ba binalot ni Mami Cecil?
Ayun lang po. Sabi ko magmedyas niya, opo, apat po.
Apat na medyas. Ap- ang damit mo.
Yung damit kong jacket, apat na po.
Tapos,
Tapos yung takip na Apat pa rin.
Apat na takip sa ulo.
Kabila
Dahil pakiramdam mo, malamig na malamig pati ulo.
Sobra ang malamig.
Hinawakan niyo po ba, mainit ba siya o malamig din?
Naghalo ng init tsaka ano, malamig kasi galing sa ano, eh, aircon. Tapos na ulanan.
Hindi niyo ba kaagad dinala sa doktor?
Kinabukasan, doktora, oo.
Kinabukasan pa.
Mm.
Akala mo mawawala.
Babalik. Oo.
Okay. Nung kinabukasan, mas malubha na. So ano po ang sabi ng doktor?
Sabi ng doktor, wala man din daw siyang sakit.
Wala daw.
Oo, mm.
Eh, hindi ba nagko-complain ang pasyente?
Yun na nga, eh, hindi naman daw nila makita kung ano yun, wala.
Walang makita. Pero, nag-blood test si Melanie, kinunan
Kinuha.
Mm.
ka ng dugo.
Opo, tapos yung ihi.
Okay. Kinunan ka rin ng ihi.
Mm, hmm.
Alright. So, ano ang nakita sa dugo?
Wala naman, Dok, normal.
Wala daw.
Ma
Hmm, normal.
Ah, pero sa ihi may nakita.
Mm. Oo, yun sabi U T I.
Oo.
Nag-U T I na si Melanie.
Mm.
Sabi mo, Mami Cecil, nakapangalawang beses eh, dinala pa ulit si Melanie ng husband niya.
Mm.
So ano naman ang nakita nung pangalawang pagpunta mo sa doktor?
Sabi ko lang nilalamig lang ang katawan ko, mabigat yung ulo ko, lang po.
Tapos, ano sabi ni Doc? Pahinga ka lang sa bahay.
Pinauwi niya, wala ka naman sakit, wala naman.
So, nakakalungkot naman po, di ba?
Hmm.
Ikaw ay dadaing, tapos sasabihin walang sakit. Kasi nga po, hindi makita ang hangin sa ating system.
Hmm. Mm.
Pag ang nag-accumulate po na hangin ay sobra-sobra, hindi na po kayang matolerate ng ating katawan unless mailabas natin yon.
Hmm.
So, hindi mo naman mailabas. Nakakaihi ka pa ba noon?
Opo, naiihi lang po, nag opo.
Nakakaihi ka pa. Nakakadumi ka pa ba noon? Pero, hindi pa rin nawawala yung, yung lamig, sobra.
Yung lamig po, hmm, sobra po.
Kahit naglalabas ka naman.
Kahit nilalabas na po yung
Okay. So, paano kayo nakarating sa Healing Galing?
No'n nga doktora yung pag-open ko may radyo ako doon na maliit.
Nagbukas ka ng radyo.
Mm.
Okay.
Narinig ko na may outlet na kayo sa Taguig, malapit na.
Okay.
Tinapos ko muna nung twenty-six, nung nilabhan ko pumunta ako ng hapon.
Okay.
Ay sarado, close.
December twenty-six po ng twenty thirteen, holiday po kasi yun.
twenty thirteen. Yun na nga, hindi ko rin alam kasi sa paspas ko na gusto ko gumaling siya, makabili.
<laughs> So, pumunta kayo sa Healing Galing Taguig kay Ate Raquel Razalan. Bumalik kayo kinabukasan.
Oh, twenty-seven.
Kinuwento nyo na lang ang nangyari kay Melanie kasi hindi nyo kasama si Melanie noon, no?
Oo, kinuwento ko, oo. Oo, doktora.
So, ang, ang ipinayo ay i-massage ng Healing Galing Oil si Melanie.
Mm, mm, maligamgam na tubig i-roll sa bote gano'n, gano'n.
Yun, may warm compress muna.
Oo, oo.
Kasi buong katawan na to eh, di ba?
Ay naku, oo, lahat.
Naubos nyo ba ang isang bote ng Healing Galing Oil?
Oo, doktora, naubos ko, oo.
Ubos. Sa kahihilot sa buong katawan ni Melanie, hindi pa rin nakaginhawa si Melanie.
<chuckles> Mm, lahat, lahat, lahat. Hindi pa, hindi pa doktora, hindi pa sa
Hindi pa. Pero dapat po, pagka-massage nyo ng Healing Galing Oil, papainumin nyo ng herbal cleansing tea.
Mm.
Ininom ba ni Melanie?
Opo, doktora.
Ininom. Pero sa tindi ng problema mo, wala ka pa rin naramdamang improvement on the first day.
Mm.
Di ba?
Opo.
Okay.
Yung herbal vitamins B one, B six, B twelve, ininom naman ni Melanie.
B one B. Oo po, oo, doktora.
Okay. Three times a day po yun, tigwa one hundred milligrams after meals.
Opo, mm.
Okay. Sa pangalawang araw, December twenty-eight na, kumusta na po pag, ang paghihilutan nyo ni Melanie? May naramdaman ka na ba nun?
Opo, parang konti,
Pinagpapawisan na.
May pawis-pawis na,
parang pawis na po,
Hmm.
konti.
mm.
Ayun. December twenty-nine, hilot na naman.
Twenty. Hilot.
<laughs> Okay.
Opo, yelo.
<chuckles> Hilot, massage.
Pero may pawis na rin, lumalabas.
Meron na meron na.
Pawis na.
Okay. Pero kahit nung date na yon, may balot pa rin ng medyas.
Meron pa.
Apat na medyas pa rin, apat na jacket pa din.
Opo, opo.
Mm.
Nung December twenty-nine, hilot pa more ng Healing Galing Oil, no?
Pa rin, Dok. <chuckles>
Pawis pa more. Mas marami na ba yung pawis niya nun?
Marami na, doktora, sinabayan ko ng mainit na sabaw, tinola, 'yan, 'yon.
Ayan, higop ng mainit na sabaw, nakakakain ka na
<unintelligible>
Opo.
noon. Dati, hindi makakain si Melanie.
Hmm. Opo, doktora.
Okay. At saka, sobrang mahina siya.
Mm.
Ngayon, eto na. Nung December thirty-one na, di ba?
Oo, doktora.
Oo.
Nag-aabang tayo ng bagong taon. Ano yung nagulat ka, ah, Mami Cecil?
"Mama, magaling na, maliwanag na nakikita ko," sabi sabi niya, "Mama, bakit 'tong mga kuko ko umangat
Bigla lang.
Mina
Ayan.
na?"
naisip ko parang gusto ko na masaya paglabas ko, parang New Year na sabi ko nagdasal parang yun lang.
Ah, nakikita mo na yung fireworks sa kapitbahay. New Year na.
Tapos ang ginawa ko, tapos tinanggal ko yung jacket ko, mga medyas ko, pants.
Nainitan ka na.
<chuckles> Nainitan.
Opo, nainitan ako sobrang daming pawis.
Sa ulo mo, may lumabas na pawis.
Malabas na po yung pawis po, tapos yung opo, sa bibig.
Sa bibig mo, may lumalabas na mainit.
Tapos yung kamay ko mahangin lumalabas na rin yung paa ko lumalabas na lahat. Hangin rin po siya, malakas na po yun tapos yung umuutot ako mahingal.
Nagulat ka ba sa utot niya na
<chuckles>
Oo.
napakalakas?
Oo, sabi niya, "Mama, bakit ganito pakiramdam ko parang may bomba yung puwet ko."
Pakiramdam 'no.
<laughs>
Hmm.
Parang may bomba ang puwet niya.
Oo.
Yun, inilalabas, inilalabas.
Nilabas na.
Labas na lahat sa
Tap
Parang, pero pag lumalabas yung hangin sa puwet,
isa-isa.
Mm.
maginhawa.
Oo.
Opo.
Sa lahat daw po ng butas sa kanyang katawan ay lumabas, pati sa vajayjay may lumalabas na mga hangin, mainit.
Malabas na po ha. Mainit na po yung pakiramdam ko.
Mm.
Gaano katagal yung naramdaman mong lumalabas yung mainit? May isang oras ba?
Mainit.
Dalawang oras ba tumagal? O ilang minuto lang?
Isa?
Mga isang oras po yun.
Mm.
Mga isang oras lumalabas yung hangin na yon.
Mm.
Sabi pa niya, doktora, bakit daw yung tenga niya umiikot na ganyan. <chuckles> Hmm, mm.
Ah, gumaganon.
Yung hangin, sabi niya.
Lumalabas na yung hangin, parang umiikot na po.
Oh. Sa mata may luhang lumalabas.
Tumu parang tumutulo yung tubig parang
Hmm.
May tubig na lumalabas sa mata, hindi ka naman umiiyak.
sa mata.
Sa ilong may lumabas din.
Hmm, parang tubig rin lumalabas na rin sa hangin rin lumalabas sa mukha, sa bibig.
Sa, sa bibig, hangin naman. So pagkalabas nun, after one hour, sumigla ka na.
Mm.
Biglang nang malakas na.
January two, may lumalabas pa rin ba?
Lumalabas na pa rin, lumalabas na, ang dami na naman pawis, yun na po.
Mm, hmm.
January one and two
Anto.
One opo.
ng twenty fourteen na.
Hmm.
Nung January three ng twenty fourteen, Mami Cecil, okay na okay na si
Okey na.
Okey na siya,
Melanie.
Opo,
mm.
Hanggang naging normal na.
okey na pakiram.
Mm.
Ako bilang isang kapatid na niya na nakasaksi sa kanyang naramdaman na pananakit ng ulo at binat, sabi ko, tested namin yan, buong pamilya namin. Tested namin sa kapatid ko, sa pamangking ko, sa mother ko, at bilang ako rin, tested ko na. Hanggang sa ngayon, gumagamit pa rin kami ng Healing Galing.
Kung sa unang konsultasyon, hindi po mahanap kung ano ba ang sakit mo pero may nararamdaman ka, maghanap pa po ng ibang lulunas sa inyong kondisyon.
Mm. Hmm.
Yung maghanap pa ng ibang makapagbibigay ng lunas sa karamdaman.
Hmm.
Katulad ng hindi tumigil si Mami Cecil sa paghahanap ng lunas sa nawawala ng pag-asa na anak niya na si Melanie, na akala niya ay mamamatay na siya dahil sa hirap ng pakiramdam.
Opo.
Naku, marami tayo natutuhan sa inyong dalawa ngayong umaga. Sana po ay, ah, magaya natin ang pagpupursige ni Mami Cecil, no, na hindi, may mahahanap akong lunas kasi hindi nga makita ang hangin sa ating katawan. Ano po? Maraming salamat, Mami Cecil. Melanie, thank you very much.
Welcome.
Magkita-kita po tayo muli hanggang sa susunod nating programa. Happy healing po!
Nakamamatay na pulmonya, naagapan sa tulong ng natural na gamutan. Panoorin ang kwento sa Healing Galing sa T V, alas siyete trenta ng umaga, Sabado.
Healing Galing.